Hi guys, ito si Joseph Lagman aka Kayumanggi Vlog. At nandito tayo sa Madja Street, ano? Nakausap natin, kakausapin natin si Sir Mark. Siya po yung may-ari ng karinderya dito. Yan, okay. Sir, magandang hapon po sa kanila. Maaari po ba sila magpakilala?
Ako po si Mark Gerome Bacol po.
Mark. Sir Mark, nakita ko kasi nung isang araw kumain ako dito, sabi ko, maraming salamat na unlakan nyo na mag-interview. Sir, kailan kayo nag-start magnegosyo dito sa inyong karinderya, kantin?
Nag-start po kami, college pa po ako, so siguro mga 2012. Pero nag-start kami as sari-sari store.
Okay.
Tapos nag-transition lang siya na maging lugawan 2016 noong pinalaki na namin yung pwesto namin.
Sir, what made you decide na mag-transition mula sa tindahan to lugawan na ito na nga po, tapsilugan na rin?
Kasi yung sari-sari store, ano lang talaga yung maliit lang yung kikitain. So, ang ginawa namin, since marunong naman magluto yung nanay ko, ginawa na lang namin siyang lugawan since wala rin masyadong kainan dito sa lugar namin eh.
So, ganun sir, ano, kung sino nagluluto?
Nag-start po kami, yung nanay ko yung nagluluto.
Anong course yun, sir? HRM po ba or any other course?
Ako po.
Oo.
Ay, hindi po. Nag-take po ako ng Bachelor of Science in Entrepreneurship sa PUP.
Tama-tama. Tama-tama naman pala. Ano, nung nag-graduate kayo, nag-employment ba kayo or pinagpatuloy niyo na itong negosyo?
Tuloy-tuloy lang naman po yung negosyo namin. Pero ako po, nagtrabaho din po ako sa ibang, mas malaking company, ganun.
Okay. Eh, ano yung nag-decide sa, nagbigay ng decision para hawakan niyo na lang itong negosyo at hindi na mag-empleyo?
Kasi medyo pagod na rin ako magtrabaho outside. So, dito na lang muna ako, sabi ko. So, pag wala yung nanay ko, ako yung nandito.
So, mas gusto niyo yung hindi kayo nahawakan ng oras. Sakali, mula Lunes hanggang Linggo, ano yung masasabi niyo malakas ang kita?
Kapag weekends po talaga. Friday, Saturday, Sunday.
So medyo lax yung Lunes hanggang Miyerkules.
Opo.
Ganyan. Eh sir, doon punta ako sa benta. Ano yung pinakamalaking benta? 10,000, 11,000? Or paano yung a day? Yung malakas talaga.
Sa isang araw po, siguro po mga 8,000.
8,000. Sige.
No?
<laughs> Sige, sir. Pero lucrative siya kasi ang ano ka naman ngayon, kung tumigil kayo sa 8 hours job sa corporate, since lucrative naman ito, masasabi niyo ba na okay na rito? Sa
Actually, nung before mag-pandemic, plano na namin magbukas ng panibagong branch sa kabilang street.
Branch.
Kaso nga lang, nag-pandemic, so napilitan kami magsara. So wala kaming kinita for 6 months.
6 months.
Oo.
Eh, kamusta naman ngayon, sir, yung transition?
Ngayon po, unti-unti naman pong bumabawi ulit. So, tuloy-tuloy lang po sa pagtitinda para makabawi ulit sa mga nawalang panahon.
Paano?
<laughs>
Eh, sir, ganito. Eh, ganito yung negosyo niya. Nakita ko may mga katabi na ganun, same din yung negosyo. Ano yung pamamaraan nila para maengganyo naman yung ating mga tao na dito sa kantin nyo kumain? Ano po yung kanilang advertisement na ginagawa?
Sa totoo lang, wala po talagang advertisement eh. Bale, yung quality lang po talaga ng food na tinitinda namin. Tsaka po, since matagal na kami dito, eto na talaga yung hinahanap-hanap ng mga customer. So, kilala na kami kahit sa ibang lugar, dumadayo pa dito para lang kumain. So, yung quality lang ng food ng yung maibibigay namin.
Sir, kung dun sa food, ano? Sir, ano yung mga pagkain na ino-offer niyo dito, sir?
Meron po kami mga silog. Meron, nag-short order din po kami ng pansit. Syempre po lugaw. Meron kaming mami, pares, sisig, mga ganyan.
Ano yung best seller nila, sir?
Ang best seller po talaga <laughs> namin lugaw eh.
Lugaw.
Opo. Tsaka mami, pares yan.
Ano yun, sir?
Yan yung malakas.
Ano yung toppings niyo sa lugaw niyo, sir?
Yung mga usual na toppings like
Yeah.
usual na mga toppings like tokwa, itlog, wala pa kaming masyadong karne ng baka eh. I mean, yung laman mismo. Ang in-offer lang namin is yung mismong laman, mismong karne. Yun lang yung pinaka sa lugaw po.
Yun yung sa top silog niyo. Sa lugaw.
Opo.
Hindi kayo naglalagay ng ano yun, yung bituka, yung ganun? Ah, wala.
Wala pa po eh. Kasi hindi po kasi masyadong mabenta dito.
Ah, yes.
So, hindi kami basta-basta nag offer.
So, yeah. O-offer, no? Hi guys, for those who haven't subscribed to my channel yet, meron pong subscribe button dyan. Kindly po, subscribe, like, and share, at click nyo na rin po yung bell button para po ma-notify kayo sa mga susunod kong vlog. Tara po at patuloy na natin ang ating talakayan. Ano sa palagay niyo yung mapapayo niyo na dapat na karakter ng isang entrepreneur na katulad niyo na may ganitong negosyo? Ano ba yung mapapayo niyo sa kanila, sir?
Ang maipapayo ko is maging consistent. Kasi may mga araw talaga na halos wala kayong customer, halos wala kayong kita. Pero kung consistent ka na nandyan ka para sa mga customers mo, hanap-hanapin ka ng mga customer at babalik-balikan ka eh. So, Yun lang yung maipapayo ko.
Consistent na bukas, no?
Opo, consistent po.
Tapos yun sa products nyo din.
Opo.
Eh, sir, kung may magpuput up ng ganitong negosyo, malaki na itong negosyo nyo eh. Magkano yung capitalization na dapat nilang ihanda doon sa mga nanonood sa atin?
Kung magsa-start po sila na simple lang po as lugaw, siguro kaya naman po ng kahit mga 1,000 pesos.
1,000. Eh, paano yung gamit?
Ay, yung mga gamit po, syempre, I mean yung sa <laughs> lugaw lang po yun.
<laughs> Lugaw na.
<laughs> Opo, siguro po mga 5,000 to, oo.
Oo. 5,000. Oo. Eh ngayon, nandito, may pwesto na kayo. Inyo po ba ito nang nagre-rent sila?
Sa amin po.
Oh, ayun ang ganda, no? Pero pagka magre-rent, medyo malaki-laki pa ang kailangan.
Opo, medyo magbabayad ka po ng renta.
Oo. Na, oo, gaba. Eh sir, kung hindi na kayo yung hahawak dito, paano yung paghawak?
Andyan pa rin naman po yung parents ko.
Ah, yung parents.
Opo.
Mag-isa lang po ba kayo, anak?
Ako lang po mag-isa.
Ah, kaya pala.
<laughs>
Eh, ang masasabi ko sa iyo, kailangan, hawakan mo na lang to, sir. Mas maganda pa, oo.
Pwede po. Opo.
Tapos, ano, kung sakaling hawakan mo pa to, meron ka pa bang gustong ilagay na negosyo dito? Dagdag?
Baka magdagdag lang po kami ng panibagong mga food ganun sa mga silog namin.
Ah, variety na.
Opo, variety lang po.
Variety. Tulad na ano, sir?
Ano po ba? Mga isda, ganun, bangus silog, ganyan.
Oo, yan, oo, di ba?
Opo.
Pero yung pagluluto kasi something na mahirap din eh. Hindi lahat may talent.
Opo.
Saka hindi ka pwedeng masiraan. Ano yung sikreto nyo at napapanatiling fresh yung mga luto nyo araw-araw?
Basta ang binibili lang po kasi talaga namin kapag ka mga karne po, kailangan fresh yung binibili namin. Tapos ilalagay na po namin kaagad sa freezer para madali pong, ay ma'am, hindi po siya masira agad.
Yung tamang-tama lang yung stock nyo for the week.
Opo. Yes po.
Maganda. Eh sir, naubusan ba sila? Minsan ba dinumog na kayo rito? Ano yung pinakamaraming araw na na-serve yung inyong karinderya? Lalo na siguro pagkapasukan school eh.
<laughs> Usually po kapag linggo, kasi maraming maraming mga dumadaan dito nagja-jogging sa may memorial place.
<laughs> Ah, oo.
So kada linggo nasa sold out kami ng maaga kasi maraming mga dumadaan, may mga family na mga kumakain. So yun.
Tapos nagpapa-take out din kayo, no?
Yes po.
Eh paano yun sir kung lumaki talaga lumaki? Ay, hindi kayo nagka 24 hours.
Hindi po.
Yun siguro ang kailangan mong tingnan.
Opo, kasi ang downside kasi na sa lugar na to, dito po sa lugar namin is kapag dating ng alas 9, wala na pong dumadaan na tao.
Oo. Oo. Oo.
So hindi po kami pwedeng mag 24 hours kasi <laughs> wala nang customer na kakain.
If ever, sir, na may madadaan dito, i-announce mo kung nasan yung inyong lugar.
Sige po. Kung gusto niyo pong kumain dito sa Andoy's Lugawan, located po kami dito sa Madja Street, Makikita nyo kaagad po yung store namin since katabi lang po na kalsada. Ayun lang.
Wow. Hi guys, Joseph Lagman aka Kayumanggi Vlog, and welcome sa YouTube channel ko for today's video, no? Paskong Pasko, nandito ako ngayon gabi na. Nga po, nagpapa-shoutout, sabi ko balik ako. Sila na mag-shoutout sa kanilang sarili. Kaya
Hi! Shoutout po sa MSTIP Department. Accountancy! Tapos, shoutout po sa mga pusa ko tsaka sa family namin. My name is Christina Jane Yago and she's Shayna Jane Yago.